Pagsalom nako diring buntaga, akong mata pirting preskuha, tan-aw kas dagat daghag bula nga pirting ninduta. Langoy-langoy sa ilawom sa mga corals, mga isda pirting lipaya. Tan-aw kas mga bato nga pirting kilo kolor pula. Yeah, come on. Bohol, ari na ta sa Bohol kay daghang mga nindot nga talan-awon sa atong palibot. Yeah, come on.
DJ Ken.